Pagbalik rin natin ito, di ito si Barin at malaki ito. Ito ba yung tambayan ito? Lah. Ah! Ah! Woo! Ah! Woo! Ayun na. Ah! Ligo! Lah. Ano ko dami? Si pare sa dam lang yata nakada dami. Lah, punta naman sa palangoy. Inibaran ako isang daan. Yun, kompleto na. Good morning mga kavloger. Welcome ulit sa ating panibagong video. Mag-area tayo nitong sesenta biwas sa palangre. Paliwanag na. Sana bigyan tayo ng ano, biyaya ng dagat. Hindi na pala tayo mga kavloger sa kapag-vlog kahapon na hapon yung pagbaba ko. Nakahuli ako kahapon ng isang tray na yellowfin. thirty kilos. Tapos isang ano, bulong-bulong. Kung tawagin dito sa amin yung tigyisa na ano, yellowfin. Nahuli ko sa ano, sa ganito, sa kitang-kitang. Sinibad ang kitang-kitang ko habang pinupulong ko na napadilim. Isang bulong-bulong na gisan tapos sinibad pa ng mga yellowfin. Bali naka ano ko kahapon, thirty kilos na yellowfin tapos isang ano. Di na nga ako nakapag-vlog at lobat yung battery kong dalawa. Hindi ko na i-charge kahapon at naggagana yung radyo. Nag-iingay kasi radyo namin pag may nakasaksak na ano, charger. Parang na grounded yata sa ano, battery.
Paliwanag na. Alas kwatro trenta ang madaling araw. Shout out sa ating mga viewers, silent viewer, followers at sa mga subscriber natin sa ating YouTube channel. Yan, shout out kay Dong Pobre ng Monta- Montalban Rizal. Shout out sa iyo, boss. Maraming salamat sa ano, walang sawang panonood sa ating mga video. At kay Ma'am Jenny Areglo, silent viewer din natin sa ating YouTube channel. Siba naman ka-vloggers na. Buna ko na ito at one twenty ito. Liwanag na siniban tayo. Pagbalik rin natin ito, din ito si Barin at malaki ito. one twenty ang bayan ito. Lah. Balagbag. Sikat na araw, hindi pa tayo hinamakan. Ito mga ka-vlogger.
Aduh. Lamarang. Laki-laki na. Ah. Ah. Woo. Ah. Woo. Ayan. Ah. Ligo. Woo, ligo sa langsa. Pain-pain ang gamit ko mga ka-vloggers. Malaki ang luay kaya kahit pirsahin ko hindi malagot siya. Ah. Na, nalijik na pati. Warak. Warak ang ano. Tama ng ganso. Dikit lang dito sa ano, payaw ang ano, dorado. Motherboat nagyiyelo ng ano, isda. Nagsampa na yung mga maraming huli. Mga kasama namin na service. Yung mga nakapahamag na maganda.
Tsaka-tsaka muna tayo dito Mang Dorado. Lilipat na yata kami mga ka-vloggers mamaya. Maya, maya siguro tatakbo na kami doon sa kabilang payaw namin. Lipat na naman. Ah, silaw, di makita. Ala. Ah. Ah, mabunot. Ah. Thank you. Pinulong ko na mga ka-vloggers yung pandurado at wala nang sumibad. Ito naman natin area. Painan natin ng plastic. Tawagin ito dito sa amin ay undak plastic. Nabibili itong plastic sa ano? Ala, bataw. Sa Mindoro ang maganda mga plastic. Sa Mamburao. Ito. Ganito ang plastic sa Mamburao, maganda. Ang plastic kasi dito sa amin, mapangit. Diba? Ang kulay ay pulang-pula.
Ganyan lang pagpain yan. Tinutupi yung kaya na natin. May bakal ang dulo na yan. Parang pusit yan tingnan sa ilalim pag nagagalaw-galaw. Ang pagitan nito ay ano, itundi pa. Pagitan ng biwas. forty-five ang bahayan. forty ang nakatali sa biwas. five five nine ang biwas na mustad. Walong biwas lang ito. thirty itong ano, panlulos, thirty di pa. Hawak-hawakan muna natin pag walang sumibad, bitawan na natin ito pataw. Sinibad mga ka-vloggers. Hindi ko muna binitawan yung pataw. Hinintay ko na si Barin, sinibad niya.
Lah. Bitik. Wala na. Sinibad dito mga kavloger to. Binitawan ko ang pataw. Basta lumutang ang pataw, sinibad dito. Isda. Dalawa. Yellow pin. Wala, nagulo na. Lo. Akyat na tayo mga kavloger at wala nang ano, sumibad sa undak plastic. Nakaapat na piraso lang tayo. Wala nang sibad. Matumal. Muna at kakain. At alas diyes na, wala pa tayong almusal.
Bandi. Oops.
Dugay lagi ka magsampa nun ay.
Oo, oh, kaya naman dalawang biskwit na.
Wow.
Kahapon nakakain talaga ako ng hulak. Sobrang gutom. Nagpapahabol pa ako sa lata guys. Eh. Kaisa pa talaga. Dami silang huli no.
Ilan lang din.
Pare sa dam.
Si Saddam, si Super Jeffrey, si Roberto.
Liwanag na ako hinamagan.
Hmm?
Liwanag na. quinse piraso yata.
Ganito lang din kay Kerry Jeffrey.
Yan ito din.
Mm-hmm. May dilawan siya, sa'yo may dilawan din oh.
Isang piraso.
Ito naman. <laughs>
Oh, lamarang, dilawan din yan.
Isa piraso lang yung dilawan niya, kini kayo, dua. <laughs> Irobot, gamay ra irobot. Dua na, gamay ra pod.
Kala ko isang square ang huli na inibuhanad.
Ha?
Kala ko isang square.
Wala oy.
Paon na ni, paon.
Dahil dahil bante wala po.
Kala ko dami. Si pare sa dam lang yata nakada dami.
Yung anda mo.
Parang Jeffrey?
Oo. Ito nga. Ito pero tunga kay Parang Jeffrey ay.
Dorado. Baby.
Tulingan.
twenty-eight.
Kita na lang ito. Ang yung plate.
Isang piraso.
Ilang piraso yung taon ninyong isda.
Ay, puno na pala. Puno kalahati. Yung kabila puno na yun pare. Kahapon pa daw. Kahapon pa. Ha? Anong ulam?
Punta kay ito, Lola.
<laughs> Ma, anong ulam? <laughs> Uso yan sa Facebook ay. Tapos mag-M L.
Kala rin Lola.
Ma, anong ulam?
Ano?
Pare Rolly. Naigat na una ako mga ka-vlogger sa pagsampa. At yung makina ko hindi masyado naangatan. Hindi makahabol yung sa mother. Pag inirita na mother, hindi makahabol. Lah, punta naman sa palagoy. Sabay dito sa kabila. Oh, pakagal lang isang panang series si Ricky Boy. Mayroon pang naiwan. Ilan pa yan? Isa, isa, dalawa, tatlo. Apat pa. Apat. Apat pa. Paring Berto. Paring Jimboy, Kenchik.
Ano daw?
Ha? Tatlo. Ano pa man oh? May isa pa man doon oh, sa may malapit sa buya. Ayun oh. Apat pa.
Ay, wala ko ako.
Ha?
Kala ko tatlo lang doon.
<laughs>
Wala pa lang. Kala ko apat lang.
Tagilid na.
Oh. Yung po sana.
Sa akin din, binago ko kahapon. Kaya ako nagpaanod kahapon. Tinanggal ko lahat, winaswas ko. At mabibitik.
Oo.
Luwag na nilalim.
Okay na mo. Oh.
Ay, bitik yan. Mabibitik yan, masisilo yan.
Ay, balik na.
Ay, bali naman yan. So, kung di mo tinanggal, eh, hindi mo matuklasan. Ano na lang pala nakapit yan, yung balot-balot. Ah, lakas sa makina. Point check.
Chinese, Chinese.
Chinese, Chinese.
Chinese.
Nakabung, nakabungad ang kakumbuhi ko. Ako nandun bungad sa unahan. <laughs>
Ah, ba, pare puro mabungat.
Giingnan ko na siya ba? Kay check. Ayo pagkabanti ha. Kay bungad, magbungad lang ta kay sasaysay mo papaiwan. Oo. Problema nagsampa man ako. Agoy kay alis man ay di na ako nagbaba. At pag hindi pwede yan mag
Ay, di na abot ngayon. Gabi na yata tayo abot ngayon.
abot pare.
Abot?
Oo. Nandito.
Yo! Sinapit ka naman tayo ba ko? Yo!
Hindi ko itawon mga taga-mader.
Uga ha, ba?
Ito na lang. Eh, sino yan naiwan? Pamuti na agyo. Si ano ito? Talams. Si Talams. Isa na lang. Ha? Wala na yan. Putol na eh. Ay, nundun na.
Hihiwalay yan pare. Yan ay na malaki. Sayang lang. Pahingahin mo na yan. Pagpahingahin mo na. Isa na lang.
Pare, pare.
Ah.
Saan ka?
Sanda na. Wala nga ni mga. Alam na di man tayo marilisan. Di pa man tayo nakapangpising ng marili, pang marilisan. Ano? Ano ay ko na gamit-gamit? Yung gamit-gamit mo pa daw yun. Oo, oh, anim na di pa. Anim na di pa. Kaya di ako sisi para nung nagkariya ko ng Otso City ay. Kaya may iksan loy ko. Siniparan ako, isang daan. Yun, kumpleto na. Mga alas tres ang hapon, naroon na kayo mga ka-vlogger sa aming ano, private. Nuebe. Oo. Yung aming pinanggalingan kasi na payaw kay Kuya Bini yun sa Rapton. Dinaanan namin at nilagyan namin ng plaster yun. Uh, riyahan ng Pangulong. Kami nag-aalaga na yun. Kami naglalagay ng habong. At ang may-ari na yun, hindi nakapunta diyan at malayo. Maliit lang ang pangulong niya. Kami ang nag-aalaga. Ang layo ng private namin dito ay nineteen milya pa.